Many people said true friends are hard to find, but I know I'm not that kind. They come and go and sometimes leave us behind, like a wind that passes by.
Hello po. Pwede po kay Ma'am Manilyn Barcelon po. Sino po yun?
Ako po.
Ah, kayo na po yun, ma'am. Ma'am, meron lang po kaming delivery po sa inyo. Pwede nyo ga pong ma-receive.
Ano po yun?
Saglit lang po.
Saan po galing?
Manilyn po. Manilyn po lang po ang nakalagay. Wala po nakalagay na sender. Pa-receive na lang po. Okay lang po sa inyo.
Ano po ba yun?
<laughs> Sige ma'am, open niyo na lang po. Happy, happy birthday po! <laughs> Ayan, happy, happy birthday, ma'am! Yes! Hilahin niyo po ito para makita niyo po yung munting surpresa. Sige ma'am, hilahin niyo po. Yan! Isuot ko lang po ang inyong sign.
May cheque pa eh.
Saan po kaya galing yan, ma'am?
Sa iyo ba? Ay hindi, kasi may nakalagay yun.
Ayan, hindi lang po yan ang aming surprise sa inyo. Meron pa po kaming surprise. Yeah! <laughs> Happy, happy birthday po! <laughs> Ano po, kinabahan po?
Nainis na ako kanina.
Ma'am, basahin ko lang po yung mga message.
Madami po ba?
<laughs> Obvious po ba? <laughs> Ayan, basahin ko lang po. Happy birthday sa aming Monica Iha. Ang tangi ko lang dasal sa ating Panginoon ay many more birthdays to come and good health always. At syempre, more blessings pa ang darating sa'yo at sa pamilya natin. Dito lang kami ng Daddy, RG at Nico. Alam mo naman na mahal na mahal ka namin. Happy birthday again! Love you so much! From Mame.
First, happy, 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 happy birthday to my one and only girlfriend for life, my one and only beautiful sister. On your special day, I want you to know how much you mean to me. You're not just a sister, but a source of endless support and love. I will always here for you and support you for all the time. More blessings and good health. I'm so proud and happy to what you have today. May this year bring you all the happiness, success, and incredible adventure you deserve. Here's to celebrating you today and always. And syempre, hindi lang po sa family niyo manggagaling yung message. Kanino pa po? Meron lang po kami papatugtugin ng music para po sa request na background <laughs> music daw po sa message po nila. Pagdamutan mo ang munting nakayanan, ito ay handog ng mga mahal mong kaibigan. Actually, ako lahat ang may pakana, dinamay ko lang sila. Alangan naman ako lang dahil gusto naming maging masaya sa araw na ito at masurprise din. Oh, baka naiyak ka na agad. Hehe, bago ang lahat, gusto kong magpasalamat sa'yo sa pagtanggap bilang kaibigan mo at hindi lang basta kaibigan, higit pa sa pagkakaibigan ang naging turingan natin, especially sa atin tatlo ni Kumbadi Dascol slash Miguel. Alam namin na hindi madali para sa'yo ang tumanggap ng kaibigan. Dahil sa mga nakaraang karanasan mo, naging maingat ka sa pagpili. Dahil dito, pinagpapasalamat ko na ako slash kami na naging kaibigan at naging bahagi ng buhay mo. Dagdag nito, hindi lang sa'yo ang pasasalamat kundi kay pareng Erwin. Sa pagtanggap niyo sa akin, sa inyong tahanan. Kukunin ko na din itong pagkakataon na pasalamatan din ng Mami, Dolor, Daddy Tommy sa kanilang pagtanggap din sa akin. Hindi lang bilang isang kaibigan mo, kundi tinuring na din ako bahagi ng pamilya nyo dahil dito gusto kitang batiin ng isang maligayang araw ng iyong kapanganakan. Ang tanging hiling ko lang ay naway ilayo ka sa anumang karamdaman at kapahamakan. Bigyan ng lakas at kalusugan, matupad mo ang lahat ng pangarap mo na kita naman na nagbubunga na lahat ng pagtsatsaga at pagsasakripisyo mo para sa'yo at higit sa lahat sa pamilya mo. Andito kami ng pamilya mo, asawa, anak, magulang, kapatid mo, naway patuloy ang pagpapala at biyaya sa'yo ng ating poong may kapal, poong lumikha. Mahaba na ito, maligayang araw ng iyong kapanganakan. Lagi mong Tandaan, ang gawang mabuting dulot ay pagpapala. Age is just a number, but friends is forever. May the force be with you from Boss Wow, <laughs> AKA Wow Fanert TV. <laughs> Hello, Sisi LMJ. Bago kita batiin, gusto kong magpasalamat sa Lord sa buhay mo for being a true person to me. Thank you for all the support and love that you share. I am always praying for you, Sisi, and I will forever treasure our friendship. Kahit busy ako pag-uwi ng Pinas, swear I will have always time for you and Tatay Wow. Happy blessed birthday, Sisi. Hangad ko lahat ng mga minimithi mo pa sa buhay. Lagi mong tatandaan that you can always count on me. I love you with the love of the Lord. From Celis Manalo Francisco, aka Queen Celeste. <laughs> First of all, I would like to greet you a happy, happy birthday. More birthday to come and more blessing. Thank you din sa friendship. Alam mo naman na higit dyan ang tinginan natin tatlo. Nila Kumbadi. Basta tandaan mo, lagi lang kami nanditong pamilya. Tayo, remember? Ingat kayo palagi, mahal namin kayo. Love you all. Oops, teka lang. Alam mo na kung paano iiyak. Kurutin mo. <laughs> Ang, <laughs> hahaha, di ko na itutuloy, baka mapalo si Kumbadi ni YouTube. Love, Miguel aka Dascol. Ayun. <laughs> Yung po yung mga message nila. Nagkulang po ba? Sakto. <laughs> Ayan. Ano po ang inyo pong message sa mga taong nagmamahal po sa inyo?
Thank you. Thank you sa lahat. Kasi akala ko walang ganito. <laughs> Nagtatampo pa nga ako.
Dahil hindi binate. Ano po? <laughs>
Ayun, thank you. Yan, thank you sa kanilang lahat. Tsaka kay Nasi Celis, kay Nama Kuya Dascol, kay Boss Wow, tsaka syempre sa aking husband.
Yeah. <laughs> Yes, ma'am. As we celebrate po your 18th birthday na lang. <laughs> Charot. Your 34th birthday, meron po kaming pa-sparkling candle sa inyo sa cake. Mag-wish din po kayo. Ma'am, kung hihiling po kayo ngayong kaarawan nyo, ano po yung hiling nyo?
Ano, actually wala na naman ako mahihiling na material na bagay kasi halos nasa akin na lahat. So yung ano na Good health sa buong pamilya ko. Tsaka maging successful hindi lang ako, pati na rin yung buong pamilya ko.
Yes! Happy, happy birthday po! And kung may inner wish pa po kayo, may hiling po kayo na ayaw i-share, may mga ganun po eh, diga po. Pwede niyo pong i-wish, then blow your candle. May pa-sparkling candle lang po kami sa inyong konti, ma'am.
Siyempre may kasamang cheque eh. Baka makuha mo.
Kinakabahan.
Ay, yung bata.
Yay! Happy, happy birthday po! Happy birthday to you! Yes, make a wish! And blow your candle po!
Thank you.
Yay! Happy, happy birthday po, ma'am!
Ganito pala pakiramdam ng sinusurprise kasi nagaganyan din ako eh.
<laughs> Ah, opo. Masarap po ba sa feeling? <laughs>
Nakaka-speechless nga.
Ayan, happy, happy birthday po, ma'am. Sana po ay naramdaman niyo po ang pagmamahal ng mga taong nagmamahal po sa inyo. Dito? Dito at saka sa ibang bansa. Ayun. Thank you so much po. Happy birthday po ulit! 2, 3! Muntik na po magsabay-sabay! 3!
When you need a friend that you can depend, you can count on me because you're my best friend. When you're feeling down and your heart is hurt, you can call on me and I will be there for you. When you need a friend that you can depend, you can count on me because you're my best friend. When you're feeling down and your heart is hurt, you can call on me and I will be there for you, friend.